Kayo? Po. Aoy, nako.
Alam mo yung lasa niya, Kuya Dex, parang lutong bahay.
Mm.
Alala ko yung lola ko dito na lasa ng lugaw. Kaya yan, ha?
Mm.
Lola.
one hundred twenty pesos natin. Yung manok, yung tarapilya, itong atay, itong itlog, nagko-complement siya doon sa pinakagoto o doon sa maging sa arroz caldo.
Pinakahanap buhay ng nanay ko since nineteen eighty-three, dito kami nakapwesto sa palengke. Masarap ang luto na inumpisahan ng nanay ko. Hindi naman siguro kami tatagal, kundi tatangkilikin ng mga tao ang lugaw namin.
Isang magandang araw na naman sa inyong lahat, mga Noy, mga kakay, mga kabs natin dyan na nanonood. At andito nga tayo sa palengke ng uh, Biñan City, Laguna, no? Pupuntahan natin yung isa, nasa likod ko lang, ha? Maglulugaw. Uh, ayon sa ulat sa akin, dekada-dekada na na nandito, nakatayo pa rin hanggang ngayon. Titikman natin yung lasa niyan. Pero syempre, may kasama tayo, atake natin. Ang laking tao yan, no? Parang oso. Syempre, Chow Food Crawl na naman, ha? Na abangan nyo to, subaybayan nyo, tapusin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung dapat bang puntahan ito at dapat bang i-recommend sa mga kaibigan natin nanonood ngayon. Kaya naman, let's get it on! Alright, I six!
Ako po si Rolando Del Rosario. May-ari ngayon ng Nelias Arroz Caldo. Pinakahanap buhay ng nanay ko since nineteen eighty-three, dito kami nakapwesto sa palengke. Pero since na hindi kami nakakapunta rin, nakakapagtinda rin sa palengke, nung araw pa ay hanap buhay na ng nanay ko ang pagtitinda ng arroz caldo. Nilalako, balot-balot. Ano, nineteen eighty-three na makakuha kami ng pwesto rito, nagtuloy-tuloy na hanggang ngayon. Kaya umaabot kami dito ng halos apat na dekada na. Siguro, the best kong masasabi dyan eh, masarap ang luto na inumpisahan ng nanay ko. Hindi naman siguro kami tatagal, kundi tatangkilikin ng mga tao ang lugaw namin. Ang lugaw na dilaw, although parehas ang lugaw naman yung goto at saka arroz caldo. Yung arroz caldo dilaw, ang laman niya ay baboy. May tarapilya ang pinakalaman niyan. Pero pwedeng may manok, pwedeng may atay, pwedeng itlog lang, o kaya lugaw lang. Sa goto ay may baka. Goto tuwalya. Pero pwede mo siyang lagyan din ng mga manok, atay, itlog. Plus yung isa pa namin paninda na sotanghon.
Nung araw, ganong kahirap ang maglako ng paninda, magkano lang ang halos ito. No? Medyo sabihin nung na araw kami ay hikahos, pero pag nagtitinda naman eh, kahit paano, kumakain kami sa tatlong beses sa, sa isang araw. Plus, hindi na kami halos nakakapanghiram nung araw. Hindi uso naman talaga nung araw mangutang para lang may puhunan. Sa ngayon, nung halos kami magtinda si nanay sa palengke, sis na ako'y kasama niyan, pinakapanganay kasi ako eh. Kaya sabi ko lahat ang hanap buhay ng nanay ko. Halos ako'y nasa fourth year, third year high school na ako nun. Siguro masasabi kong maging, naging maayos ang buhay namin dahil yan sa hanap buhay na binigay sa amin ng nanay ko. Nanay ko may buhay pa. Kaya lang, eh, although hindi na kayang pumunta ng palengke. Since nineteen ninety-eight ay na-aksidente siya, kaya hindi siya nakakalakad. Pero malakas pa. Sa amin magkakapatid kang inhabili ng pagluluto at pagtitinda ng arroz caldo. Eh, sa akin naman, ang opinion ko, mapapasarap sila ng kain sa tindahan ko, sa Nelia's Arroz Caldo. Kasi sabi nga siya, hindi ako babalikan ng tao kung hindi masarap ang luto ko. Since nineteen eighty-three, nandito na kami sa palengke, eh hanggang ngayon nandito pa rin naman kami. Kung saan na kami nakapwesto, kung ilang beses na nilipat, kung ilang beses nasunog ang palengke, andito pa rin kami. Siyempre, ang lugaw mo, pag nagustuhan ng mga uh, kakain, pabalikan ka. Huwag mo sabihin matumal. Huwag mo sabihin, huwag ka lang magluto ng marami. Basta importante, magtinda ka araw-araw, malaman ng ibang tao, ng ibang customer na meron pang lugaw na pwedeng ibang kainan. Hindi ko siya pinagdadamot, hindi ko siya pinagyayabang. Okay lang maghanap ba, kahit lugaw itinda nila. May kanya-kanya kasi tayong recipe dyan, may kanya-kanya tayong timpla para balikan ang lugaw mo. Doon sa matatagal kong suki, maraming salamat sa pagtangkilik nyo. At doon sa mga bago, maraming maraming salamat din. Andito lang kami sa Wet Market, second floor. Ah, Nelia's Arroz Caldo. Ngayon, kung gusto nyo umorder, willing kong i-ano sa inyo yung aking Grab. May Grab ako. Pwede kayo umorder sa Grab. Thank you po din. Salamat po.
Ho Chi Ho Wu! Time na naman tayo, mga Noy, mga kakay, mga Cubs natin dyan. Siyempre, kasama natin, partner natin ngayon si Chow Food Crawl, no? At uh, dito tayo ngayon sa lugar. Mga heritage houses, marami dito.
Marami dito? Oo.
At uh, pagkain din, mayaman din, no? Ang kultura ng pagkain dito, Chow, no?
Biñan.
Ayan, Biñan.
Biñan, Laguna.
Ayun na, mabuhay po sa inyong lahat mga taga Biñan. Shoutout sa inyo. Andito nga tayo ngayon, ha. Ito ang nasa harapan natin ngayon, uh, isa sa mga legendaring uh, gumagawa ng uh, anong tawag sa mga pagkain na to?
Arroz caldo sa akin, Kuya Dex.
Mm-hmm.
Yung sa'yo, puti, goto.
Goto. Yun na, Nelias, no?
Nelia.
Nelias.
Since nineteen eighty-three pa to.
Wow!
Ito.
Grabe, ilang dekada na rin, no? At uh, hindi naman matatawaran, mga Noy.
Tapos, ano daw, Kuya Dex, ha? Nagsimula si Nanay Nelia, naglalako-lako lang.
Talaga?
Uh, nagkapwesto sila dito sa palengke.
Yun na, actually, meron pa siyang isang pwesto rito doon sa baba, no? Mm. Banda doon sa unahan lang ng palengke. At yung yung mas malaking pwesto niya, no? Kaya nandito po tayo ngayon, ha? Uh, itong in-order natin ay kung tawagin natin na uh, Goto Special at Arroz Caldo Special, kung saan lahat po na sangkap uh, nandito na. Meron sila, no? Yung laman ba? May itlog. Ito sa akin, may goto, may manok, may tarapilya, o parang isaw eh. Isaw yan.
Oh, ito rin, meron din.
Sa'yo din, meron din, no?
Meron din, oo.
Kompleto rin. Although sa kanya dilaw kasi arroz caldo, manok, no?
Caldo.
Ito goto. Ayan ang kaiba, no? At uh, meron tayong tokwat baboy. Siyempre, yung isa pang uh, nag, na, nagugulat ako dito, dito po sa tindahan ni Aling Nelia, uh, may partner na lumpia, no? Lumpia Shanghai.
Oo.
Sabi nga daw po, ito yung pinapartner sa Sotanghon, no?
Oo.
Kaya, eh, pero siyempre, partner natin sa ano, kasi nakita ko lahat ng kumakain, may lumpia Shanghai. So, yun.
Baka masarap yan pag sinabayan mo sa lugaw, Kuya Dex. Sinabayan.
Pwede, no? Pakita natin, haluin natin, ha? Napaka-generous po ng bawang, ng onion na uh, springs. Nandyan po.
Laki, oh.
Ah, oy, naku, atay, no?
Atay.
Atay yan, no? Ito ay manok. Meron tayo. Ito yung goto, oh. Ayan po, oh. Oh, yan talaga yung goto, no?
F J.
Cheers, ha? Get chow, banat, oh. Lugaw muna sa akin. Hmm. Wow. Lapot. Grabe.
Alam mo yung lasa niya, Kuya Dex, parang lutong bahay.
Yung, oo. Ganda yung ano niya, ha? Ang ano ng umami, no?
Oo. Lutong bahay, Kuya Dex.
Oo, yung lasa.
Alala ko yung lola ko dito sa lasa ng lugaw.
Pakiramdam ko may malagkit to, no, Chow? Ang, ang kapal nung ano, nung lugaw, makapal po kainin.
Kapal, oo.
Hmm?
Bigat sa tiyan ito.
Ano? Ala ka tumutubo ng suman. Hmm. In fairness, ang lambot nung ito, nung goto, ang lambot.
Kaya yan, ha?
Hmm. Lala.
Tikman natin yung tokwat baboy.
Tignan natin. Kung na bumanat. Dito ako sa kabila. Hmm.
Mm.
So, tokwa, ni baboy.
Ang sarap ng sarsa nila, Kuya Dex.
Sa sausawan.
Sausawan.
Dadala dun.
Kaya humingi ako extra.
Mm.
Kasi ito nilalagay ko rin sa lugaw to eh.
Ibang klase.
Yeah.
Hmm. Masarap yung sausawan. Yun yung nagdala. Para siya ano, ang Kikkoman. Sorry, ah, sinabi na natin pangalan. Kikkoman ang dati anong lasa.
Sabay natin yung ano, Kuya Dex.
Mm. Lasa. Ayos.
Ayos.
Ako naman, ilagyan ko ng chili powder. Mukhang maganda nga yung lumpia, oh. Ayan, oh. Ganda yung pagkakabalot. Biyakin natin, ha. Tama, no? Medyo solid, no? Hindi rin ng pao, oh.
Sarap isabay sa lugaw.
Eto. Sweet and sour, no? Parang gano'n, ha? Mm. Tingin ko itong sausawan homemade. Kilalang kilala na itong tindahan na to. No? Ang dami kumakain.
Pila talaga.
Pumipila din. Ang dami yung maano. Jogging dito sa parang, ito ay parang lugar na kung saan nandito lahat ng pagkainan dito sa palengke ng Biñan, no? Uh, sa taas po ito. Talagang laging merong customer ang Nelia's Arroz Caldo. Hindi na namin kinitimpla. Ako, hindi ko na nilagyan ng patis. Wala akong dinagdag. Sa tagal ba naman, since nineteen eighty-three, palagay ko naman po. Hindi na magkakamali, ano?
Busog ka dito, Kuya Dex. Tignan mo yung manok nila, oh.
Ang laki din eh.
Oh?
Oo. Mm. one hundred twenty pesos.
Oo, one hundred twenty.
Ano daw? Hmm, atay. Biray natin. Ano naman natin manok. Sarap lambot. All in all, yung mga nakalaman po sa loob, yung manok, yung tarapilya, itong atay, itong itlog, yung goto, no?
Hmm.
Nagko-complement siya doon sa pinakagoto o doon sa maging sa arroz caldo. Pag pumunta kayo dito, pwede hong ang orderin nyo lang is uh, arroz caldo lang, plain, no? Uh, pwede kayo order nung tarapilya lang, pwede, gusto nyo. Pwedeng manok lang, pwedeng atay lang, no? Pwede rin tokwa lang, no? Iba-iba. Na kinukustomize lang. Kaya lang kami, order na po namin sa food crawl, nilahat na namin. Mamatik, ma'am, overload. At salamat siyempre, patuloy niyo pa rin po kaming mm, sinusuportahan na, ciao. Salamat po sa panonood sa amin, ha. Mga hindi pa nakapag-subscribe, siyempre, ha. Ring that bell, no? At uh, click that button, siyempre, no? At share din po natin. Yan. Okay. Ubusin na lang namin off-cam kasi medyo dumadami na po tao, no? Medyo maingay na. Siyempre, no? Hindi ko paalam na tayo, siyempre. Maraming maraming salamat, no, ciao. Para mga nanonood sa atin. Boom.
Sarap, Kuya Dex. Hindi ako nakapagsalita.
Ano, tahimik ay mahuhuli na yung kanya, oh. Oo, inumpisa ko pa lang, eh. At siyempre, off-cam, order pa kami ng extra nito. Na arroz caldo at to, uh, goto, no?
Bitin isa-isa. So mabuhay po kayong lahat. Maraming maraming salamat na naman na isang pagpupugay. Pasalamat sa inyong lahat. Mga noipits natin dyan, Cubs natin dyan, mga kaakay natin dyan. Salamat po sa lahat ng pagsuporta. At uh, palagi po natin uh, tandaan, no? Huwag tayo makakalimot, no? Sa taas, no? Uh, panalangin lang, basta salamat at uh, gabay sa lahat ng oras, no? Again, ingat po tayo. All the blessings sa inyo, ang aming dasal at panalangin, no? Ako po yung ni Coach Kuya Dex, sama pa rin si pagmamahal, oh, hindi mawawala yan lagi para sa inyo lahat.
Chow Food Crawl.
Bye!